Hello guys, good morning. Ang bee ay busy. Yan po, nag-iisang tanim ko na lang natira. Namatay yung iba. Ang hi-, parang ang hirap po i-buhayin. Nakalimutan ko yung name nito. In-order ko lang po ang seeds nito online. I don't know what year. So yung iba hindi pa po nakabukas. Ang ganda po niyan. Okay. Ito na po siya. Ang aking uh, stargazer. That is red. As in, red po na burnt red. Hindi po siya parang, ano ba yun? Fire red, bright red. Maroonish po siya. Parang maroonish. Basta burnt red. Ayan. Ayan po. At yan, hindi pa yan. Bandang September pa yan mamumulaklak. Ayan po. At sila ay nadideteriorate na. Okay guys, yan ang isa sa mga flowers ko. Okay guys, this one, I don't know what is the name of this. Maybe uh, some kind of a lily too. It's been in this uh, farmhouse since we bought this. So, ayan.
Ayan po sila. So, pupunta ako dun sa side at pakita ko sa inyo yung lily, lilies ko. Oh, they call it, uh, some call it, or especially dyan po sa Pinas, tawag nila ay stargazer. Okay guys, nandito na po ako sa front. Ito po, dumami po bigla oh. Last year ko lang po ito tinanim. Tingnan niyo po. Iba din siya ang pagka-red. Ang red niya is bright. Tingnan niyo po. Ito na ano na. Ang kapal ng ano niya oh. Ng petals niya. Guys, ang ganda. Ang daming bulaklak. Dami po niyang bulaklak, guys. Ang dami niyang mga ano, bagong tubo oh. Ang ganda, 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 ganda. Ang ganda nyo. Ay, loaded po siya. Tingnan niyo po yung kanyang ano oh. Oh, ang laki. Laki ng buds niya. Tingnan niyo po guys. Di po ba ang ganda? Yan. Yan po siya. At dito naman tayo sa orange. Dumami din siya. Yan po. Iba po yung petals niya. Medyo payat. Ito pong orange. Ayan. Nabili ko lang siya. Clearance sale na. So, bumili ako. Ilan yan? The red one. Dalawang orange. Ito pa po ang isang orange. Dami na rin niyang supling. May naputol pa. Ay, alis ka dyan. <laughs> So, ayan po ang orange niya. Ayan po ang kanyang buds. Ayan. Yan ang orange. So, wala na po. At yun po ang aking aso. At buti kahapon po ito ay uh, dinaanan ng uh, brush hugger. So, nag-aayos pa po ng bubong dito. Okay guys, yan ang about sa ating mga flowers. Okay. Okay guys, I am on the west side of our house. And this is my uh, pink uh, lily or stargazer. Yan po. Ayan po ang hindi pa bumuka. So, ayan po sila. Malalaki po siya katulad ng red ko.
Okay. At merong supling. Hindi ko alam kung mas marami ng nakaraang taon. Ayan po. Ayan ang aking lily. Ayan. And here's this flower that blooms late July. And now, ang dami na nila, mga kabayan. So, tatanggalin ko yung nasa kabila kasi ano, mabilis silang dumami. Uh, ma machuchoke yung ibang flowers ko doon. Meron akong fall flowers na maganda. So, ayan po. Ayan. Guys, ito na ang aking hydrangea. Maliit pa, pero marami po siyang bulaklak. Lots of flowers. Ano po yan siya? Green. Tapos pagka mature na siya, nagkakaroon na siya ng pink. So, nag nagiging two-tone na siya. Tapos magiging ano na yan, brown, madadry. Hindi po siya uh, nafo-fall o nalalagas.
So, pero malaki na siya ngayon this year, ah. Last year ko lang po ito tinanim. Ano na, late, late, ano na, mag, mag, mag-fall na. So, tingnan nyo, nagkakaroon na siya ng pink. So, yan ang favorite ko, ang hydrangea. Bibili pa po ako at i-check ko. Uh, hindi ko siya nadiligan ng ilang <laughs> araw. Nakalimutan ko. Ayan o, oh, dry siya tuloy. Umuulan po ngayon, pero konti lang. Parang ambon-ambon. Ayan.